So ayan, good afternoon sa inyong lahat mga ka-welder. Welcome po kayo muli sa aking YouTube channel. Ayan, so nandito na naman tayo para upang makapag-share sa inyo ng ating mga ginagawa, no, about sa sidecar. Ayan, so dito. So ngayon mga ka-welder, ang i-share ko naman sa inyo, no, ah, nag-a-assemble tayo ngayon ng top load or carrier sa itaas nitong sidecar na to, yung pinaka top load, ano. Pero bago yan, ah, maraming maraming salamat muli sa mga masugid kong tagapagsubaybay dyan na palagi nandyan nanonood sa aking mga video na i-upload. Ayan, so maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kabilder. Saka sa mga nag-subscribe, ayan, so maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kawilder, no. Ah, sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, ah, please subscribe na rin. So wag nyo na, na rin po kalimutan yung notification bell para update kayo palagi sa aking mga bago pang video na i-upload. Ayan, so ngayon mga kawilder, huwag na natin patagalin, ano. So pakikita ko na sa inyo yung sukat at saka forma, yung lapad. Okay, yung simple lang naman to mga kawilder. Simpleng top load lang to. Ayan, so tara mga kawilder, panoorin nyo. So ayan na mga kawilder. So ang akin, hindi ko na sana i-vlog, kaya lang sabi ko, naisip ko na baka mayroon din mga beginners dyan na naghahanap ng ano, mga idea about sa paggagawa ng top load. Ayan. So sa mga beginners lang to ha mga kawilder ha, hindi sa mga veterano. Kasi ang mga veterano mas malupit pa ang gagawin dito. Ayan. So ang atin lang naman makapag-share lang ng kunting kaalaman. Ayan. So masaya na tayo dyan mga kawilder. So bali ito na pala mga kawilder, ano. Ayan yung sukat, oh. twenty-two. At saka ang haba naman ay twenty-seven. Ayan. So yan lang mga kawilder. At saka ito naman, ito yung pang-ibabaw niya. Ito yung pang-ibabaw niya mga kawilder. Ayan. So siyempre mas malapad to na pang-ibabaw para medyo pabuka, parang style top load ng ano to mga kawilder, owner. Ayan. Owner type ang pinaka top load nito. Ayan, pang owner type. Okay. So ayan naman mga kawilder. Ayan oh. Ayan, twenty-four.
Saka ayan, twenty-nine or thirty, ayan. So yan ang pangibabaw niyan mga kawilder. Tapos ang ang sahig natin dito papunta roon, ayan. So ganito na rin. So bali ito pala mga kawilder, ano, kung mapapansin nyo, bilog yung ating bend dyan. Kasi ipina-bend natin to sa hydraulic. Kasi ang ito, nagtry tayo mga kawilder ng mano-mano. Ayan, napakalayo ng diferensya. Ayan. Ayan o. Ayan, may tama. So ito, wala mga kawilder. Ayan o. Wala yan. Pati ito, wala. So bali nalagyan na pala natin ng tukod yan. Ayan. So ang tukod, nasa inyo na kung gaano kahaba ang tukod. Ayan. So ayan ang diferensya mga kawilder ng mano-mano at saka yung hydraulic. Napakalayo. Ayan o. Ayan. Pangit. Ayan o. Hindi maganda. So ito, walang nagbago dito. Ayan. So ayan mga kawilder, ano, ah, dito ipapatong natin ito. Ayan o. Ayan, ayan. Pasensya na kayo mga kawilder ha, naka one hand tayo. Ayan. So ito na yung forma niyan mga kawilder. Ayan o, one hand lang natin. Ayan. So medyo nakakawang pa doon, medyo wala pa yan sa ano oh. Ayan. Pansin nyo mga kawilder, diretso yan. Oh. Okay. Yan, ang ano mga kawilder, yan ang top load. Ayan oh. Top load na itong, nitong, nitong sidecar. So alisin natin to, nakakasira. Ayan mga kawilder. Top load niyan. Ayan. Ito yon mga kawilder. So ito kung halimbawa mga kawilder, sa mga magko-comment, ano, sa mga magtatanong kung kawilder magkano ang paggawa ng top load. So depende sa size at saka depende naman din sa materialis yan mga kawilder ang gagawin. So ito tubo kasi to mga kawilder, medyo mahal to. So inaabot ito ng four thousand. Ayan.
four thousand kasi maganda naman yan pag naikabit. So ang ano naman ito, yung shafting naman, so tatlong libo, ayan, three thousand ang shafting lang. Yung uh, ganito lang kataba na shafting, ayan, yung five sixteen, ayan. So ito ay ano to mga kawilder, maganda kasi ito pagka pantop load, kailangan tubo, ayan. Ayan mga kawilder. So stay tuned lang mga kawilder kasi ito i-welding na natin yan, ayan oh. Tsaka dito, ayan. Kasi doon ayusin pa natin, ayan, kung mapapansin nyo, medyo ano pa yan oh. Lalo na yon, medyo sala pa, okay? So stay tuned mga kawilder. So ayan na mga kawilder, na lagyan na natin ng sahig, ayan. So apat lang ang nilagay natin. Kasi kung ano lang naman maipapatong dyan, sako or batya, ayan. So okay na yan. Ayan. Parang carrier ng owner. Ayan. Pero maliit lang to mga kawilder. Yan lang ang setup ng gawa natin. So ngayon mga kawilder, ayan, nagpatong na nga tayo ng kahoy, dos por dos dyan, para ikabit na natin to. Ayan. Kakabit na natin. So stay tuned lang mga kawilder. So mamaya na natin pupukusan to ng camera pag naikabit na. Okay. So ayan ang mga kawilder, yung ating ginawang top load for sidecar, ayan o. Ayan. So pansin nyo mga kawilder yung paa niya na, ayan o. Okay. Ayan. Simple lang, simple lang to mga kawilder na ating ginawang top load ng sidecar, ayan. Ayan. So sakto lang yung taas niya oh. Ayan. Okay. So medyo madilim nga lang mga kawilder yung ating camera, gawa ng pasalubong sa araw to. Ayan. So malapit na rin to matapos mga kawilder na sidecar. Ayan. Ayan. So simple lang ang ginawa natin na top load. Ayan. Pero napakalaking bagay niyan, lalo na pag mga bag ng estudyante. Okay.
Ayan, so maraming maraming salamat mga ka-welder sa panonood nyo hanggang sa dulo ng ating video. Ayan, so ingat po kayo palagi and God bless mga ka-welder.